May isang katotohanang hindi madalas pag-usapan, pero kailangan mong marinig. Maraming Pilipino ang masipag, determinado at may malaking pangarap. Pero sa kabila nito, hindi pa rin lumalago ang kanilang ipon. Hindi dahil kulang sila sa kita, kundi dahil may ilang maling gawain na unti-unting kumakain sa perang dapat sana ay nagpapalakas sa kanilang kinabukasan. Kung isa ka sa mga taong gustong makaalis sa cycle ng paycheck to paycheck, kailangan mo itong mapakinggan ng buo. Sa bawat pisong pinaghihirapan mo, may katumbas na pagod at sakripisyo. Kaya masakit makita na nauuwi lang ito sa mga bagay na hindi naman nagdadala ng tunay na progreso. Pag-uusapan natin dito ang mga gawain na madalas hindi napapansin pero malaki ang epekto sa iyong pagtitipid. Ito ang mga kilos na nasa harap mo na pero hindi mo agad nakikita, mga maling hakbang na tahimik na sumisira sa iyong financial stability. Ang problema sa pag-iipon ay hindi laging kakulangan sa pera. Minsan mas malala ang mga nakasanayang gawi na parang maliit na crack sa dingding, pero pag pinabayaan masisira ang buong pundasyon. At dahil maraming Pilipino ang lumaki sa kultura ng tiis ganda at kaya na yan mentality, madalas hindi natin napapansin na tayo mismo ang nag-aano ng sariling wallet nang hindi sinasadya. Kung seryoso kang umasenso, kailangan mong harapin ang mga katotohanang ito. Hindi ito pananakot, kundi paalala na may mga simpleng pagbabago na kayang magpabago ng buong buhay mo, lalo na sa usapin ng ipon. At kung handa ka ng malaman ang pitong bagay na hindi mo dapat ginagawa sa iyong ipon, manatili ka dito dahil maaring ito ang pinakamahalagang video na mapanonood mo ngayong taon. Bago tayo magsimula, iniimbitahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin. Paki-like na din ito at share sa iyong mga kaibigan at sama-sama tayong umunlad sa buhay. At dahil handa ka ng palakasin ang kinabukasan mo, oras na para ilipat natin ang focus sa mga gawain na unti-unting umaagaw sa ipon mo. Maraming Pilipino ang gumagawa nito araw-araw, kahit hindi nila alam na dito pala lumalabas ang pera na dapat sana ay napupunta sa mas makabuluhang bagay. Sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin ang unang malaking pagkakamali na dapat mong maiwasan kung gusto mong lumago ang iyong ipon at makaalis sa paulit-ulit na paghahabol sa sweldo. Number one. Paghihintay na magkaroon ng malaking halaga bago magsimulang mag-ipon. Maraming Pilipino ang naniniwala na hindi pa ngayon ang tamang oras para mag-ipon. Iniisip nila na kailangan muna nilang kumita ng mas malaki bago sila magsimula. Ang problema sa ganitong mindset ay patuloy itong nag-aantala sa pagbuo ng financial foundation. Mas tumatagal ang paghihintay, mas lumalaki ang perang nawawala. Sa huli, mauubos ang taon na puro pangako, pero walang naipong kahit isang daang piso. Kahit maliit ang kita, may halaga ang bawat pisong naiitatabi. Ang tunay na lakas ng ipon ay hindi nagmumula sa laki kundi sa consistency.
Kung kaya mong magtabi ng maliit araw-araw o linggo-linggo, mas mabilis kang uusad kaysa sa taong naghihintay ng perfect timing. Walang perpektong panahon para magsimula. Lahat ng oras ay may potensyal, basta handa kang gawin ang unang hakbang. Marami ang nagsasabi na magsisimula sila kapag tumaas sweldo nila. Subalit kapag dumating na ang dagdag kita, lumalaki din ang gastos nila. Ang tawag dito ay lifestyle creep na tahimik, pero malakas kumain ng ipon. Kapag hindi na kontrol ang paggastos, mananatiling mahirap mag-ipon kahit sampung beses pang lumaki ang kinikita. Dito mo mauunawaan na ang pag-ipon ay hindi tungkol sa laki ng kita kundi sa disiplina. Ang totoong dahilan kung bakit maraming Pilipino ang hindi nakakapag-ipon ay hindi kakulangan sa pera, kundi kakulangan sa tamang pag-uugali pagdating sa pera. Mas inuuna ang wants kaysa necessities, mas inuuna ang pakikisama kaysa pangmatagalang seguridad. Mas inuuna ang bukas kahit alam namang mas makakatulong ang pagsisimula ngayon. Kung talagang gusto mong umangat sa buhay, kailangan mong iwan ang mentality na mag-iipon ka kapag marami ka ng pera. Mas magandang magsimula sa maliit kaysa hindi magsimula kailanman. Ang sampung pisong naitabi ngayon ay mas makapangyarihan kaysa sa isang libong ipinangako, pero hindi nagawa. Simulan mo kung ano ang kaya mo ngayon, dahil ang unang hakbang kahit maliit ay mas makapangyarihan kaysa sa malaking planong hindi na isa sa katuparan. Number two, paggamit ng ipon para sa mga biglaang luho na hindi naman kailangan. Minsan hindi mo napapansin na ikaw mismo ang sumisira sa ipon mo dahil sa mga luho na biglaang pumapasok sa isip mo. Isang click lang sa online shopping, isang message lang ng sale o isang paanyaya ng barkada, sapat na para mabago ang plano mo sa pera. Sa isang iglap nawawala ang disiplina at ang perang pinagpaguran buong linggo na pupunta sa bagay na hindi naman talaga kailangan. Ito ang mga gastos na mabilis magbigay ng saya pero mabagal magbigay ng halaga. At bago mo pa mapansin, lumiliit na ang ipon na dapat sana ay nagagamit para sa mas malaking goals. Ang problema sa mga impulsive purchases ay hindi mo agad ramdam ang bigat nito. Mukhang maliit lang ang halaga pero pag pinagsama-sama parang buwan-buwan ka na ring naglabas ng malaking pera. Ito ang mga gastusin na parang harmless pero tahimik na sumisira sa financial stability. Kadalasan emosyon ang nagpapagana dito, hindi pang matagalang pag-iisip. Sa huli ikaw rin ang magsisisi dahil hindi mo nagamit ang pera sa mas makabuluhang bagay. Kapag palaging ginagalaw ang ipon, nawawala ang tunay na purpose nito. Ang dapat sana ay proteksyon, nagiging pansamantalang bulsa para sa luho. Kapag may bagong gadget o bagong labas na sapatos, biglang nagkakaroon ng dahilan para kunin ang ipon. Hindi mo namamalayan na paulit-ulit mo itong ginagawa. Kaya kahit gaano ka kasipag magtrabaho, hindi tumataas ang savings mo. Mas madaling mag-enjoy kaysa mag-ipon, kaya marami ang hindi napipigilang gumastos. Pero kung gusto mong maging financially stable, kailangan mong piliin ang tamang priorities. Mas mainam na may sariling budget ang wants kaysa kinuha ito mula sa ipon na para sa future mo. Ito ang disiplina na hindi itinuturo sa eskwelahan pero mahalaga sa totoong buhay. Kapag kaya mong kontrolin ang sarili, lalago ang ipon ng mas mabilis kaysa sa inaasahan mo. Hindi masama ang magluho basta planado at nasa tamang panahon. Hindi lahat ng promo tunay na pagtipid. Hindi lahat ng bagay na gusto mo ay kailangan mo na ngayon. At hindi lahat ng gastos ay karapat-dapat na pagkunan ng ipon. Sa oras na matutunan mong gumawa ng matalinong pagpili dito, magsisimula ang tunay na pag-asenso. Number three. Pag-aasa sa ipon bilang pang-emergency kahit wala kang hiwalay na emergency fund. Maraming tao ang naniniwala na sapat na ang pagkakaroon ng ipon para maging handa sa anumang emergency. Ang hindi nila alam, malaking pagkakamali, ang pag-aasa sa isang savings account para sa lahat ng sitwasyon. Kapag pinagsama-sama mo ang ipon para sa future goals at ipon para sa emergencies, magugulo ang sistema mo. Sa bawat hindi inaasahang gastusin, kinukuha mo ang perang dapat sana ay lumalago para sa long-term plans. Sa huli, hindi umaangat ang finances mo dahil paulit-ulit mo itong binabalikan. Ang emergency fund ay may espesyal na purpose. Ito ang pera na hindi dapat ginagalaw maliban na lang kung tunay na emergency. Kailangan itong hiwalay para hindi mo nagagalaw ang ibang ipon na may ibang destinasyon. Kung isang account lang ang ginagamit mo, mahihirapan kang itrack kung ano ang para saan. At mas madaling matuksong gamitin ito kahit hindi naman urgent ang gastusin. Kapag wala kang hiwalay na emergency fund, mabilis maubos ang savings mo. Isang malaking bill lang ng ospital, kayang sirain ang ipon na ilang taon mong pinag-ipunan. Isang biglaang sira ng kotse o appliance, pwedeng sumira sa budget mo. Kaya maraming Pilipino ang nauubusan ng ipon kahit masipag silang magtab. Dahil hindi nila alam na kulang ang sistema nila. Ang malinaw na paghihiwalay ng savings at emergency fund ay nagbibigay ng structure sa finances mo. Nagkakaroon ka ng clarity kung ano ang untouchable at kung ano ang pwedeng galawin. Mas nagiging disiplinado ka dahil alam mong may nakalaan na pera sa biglaang problema. At nakakagalaw ka ng mas maayos dahil hindi mo kailangang galawin ang perang para sa future goals. Ito ang tamang paraan para unti-unting lumakas ang financial stability mo. Kung talagang gusto mong umangat, siguraduhin mong may sariling lugar ang bawat pera mo. May sariling savings para sa future, may sariling emergency fund para sa hindi inaasahan, at may sariling budget para sa araw-araw na gastos. Kapag malinaw ang paghihiwalay dito, nagsisimula ang tunay na paglago ng ipon.
Number four. Paglalagay ng ipon sa hindi malinaw na pinaglalagyan o investments na hindi mo naiintindihan. Isa sa pinakamadaling paraan para masira ang ipon ay ang paglalagay nito sa isang bagay na hindi mo lubos na nauunawaan. Maraming tao ang nai-excite agad kapag may narinig na mabilis na kita o trending na investment. Kapag may nagsabi na malaki ang balik, lalo na kung kakilala, madalas mabilis tayong magtiwala. Pero dahil hindi mo naiintindihan kung paano kumikita ang investment, nawawala ang kontrol mo sa pera. At kapag nagka-problema ang inilagyan mo ng ipon, hindi mo alam kung paano mo ito mababawi. Ang pera na pinaghirapan mo dapat ay hindi basta-basta inilalagay kung saan-saan. Kailangan mong intindihin ang bawat galaw nito bago ka magtiwala. Kung hindi malinaw ang proseso, malaking red flag yan. Kung hindi mo kayang ipaliwanag kung paano kumikita ang investment, mas delikado ito kaysa sa akala mo. At madalas ang ganitong blind investing ang nagiging dahilan bakit nauubos ang ipon ng maraming Pilipino. Marami ang nalulugi dahil sa mga scam investments, mga pangakong mabilis na tubo, pero wala namang tunay na negosyo o sistema. Marami ring nalulugi dahil pinasok nila ang isang financial product na hindi akma sa kanilang sitwasyon. Hindi ito dahil mahina sila, kundi dahil kulang sila sa tamang impormasyon. At sa mundo ng pera, ang kakulangan sa kaalaman ay laging may kapalit. Ang tamang paraan ay pag-aaral at pag-intindi bago pumasok. Mas mabuti pang magtanong kaysa magmadali. Mas mabuti pang maghintay kaysa magsisi sa huli. Kapag alam mo kung paano gumagana ang isang investment, mas confident kang ilagay ang ipon mo. At mas mataas ang chance na lumago ito ng ligtas at maayos. Kung gusto mong makabuo ng matatag na financial future, piliin mo ang mga pinaglalagyan ng pera mo. Unahin ang seguridad bago ang kita. Unahin ang pag-intindi bago ang pag-invest. Unahin ang tamang proseso kaysa mabilis na pangako. Kapag natuto kang maglagay ng ipon sa tama dito, magsisimula ang tunay na pag-unlad. Number five. Pagkakautang gamit ang ipon para sa mga bagay na hindi naman mahalaga. Maraming Pilipino ang natutuligsa ng utang at ipon ng sabay-sabay. Kadalasan nagagawa ito dahil inuuna ang kagustuhan kaysa sa pangmatagalang seguridad. Halimbawa, bumili ng gadgets, damit o kahit simpleng gadget gamit ang pera sa ipon. Ang problema ay bawat utang may interest at penalties na unti-unting kumakain sa ipon. Sa huli, kahit may ipon ka, nagiging sanhi pa rin ito ng stress at kakulangan sa pera. Kapag ginagamit mo ang ipon para magbayad ng utang na hindi mahalaga, nawawala ang purpose ng pagtitipid. Ang ipon dapat ay proteksyon, hindi pantakip sa maling financial decision.
Bawat piso na ginamit sa maling utang ay piso na hindi na napupunta sa growth ng pera mo. Hindi mo rin nararamdaman agad ang epekto, ngunit kalaunan lumalaki ang kulang sa ipon at unti-unting nauubos ang pera na dapat sana ay nagbibigay ng seguridad sa buhay mo. Ang utang ay kapaki-pakinabang kapag ginagamit ng tama. Gamitin ito para sa emergency, negosyo o investment na may malinaw na kita. Kung hindi naman mahalaga at hindi nagdadala ng value, huwag itong gamitin. Ang maling paggamit ng utang ay parang sinasayang ang ipon na pinaghirapan mo. At maraming Pilipino ang nakakaranas ng ganitong sitwasyon araw-araw. Kailangan ng disiplina sa bawat galaw ng pera. Alamin kung ano ang dapat bayaran at ano ang hindi. Mas mainam na planuhin ang bawat hakbang bago gumawa ng desisyon. Kapag natutunan mong kontrolin ang utang at ipon, mas magiging maayos ang financial life mo. Ito ang susi para sa mas ligtas at mas maayos na kinabukasan. Kung gusto mong umangat sa buhay, huwag hayaan na ang ipon mo ay maging paraan para sa mali. Huwag gamitin para sa luho o utang na hindi mahalaga. Ilagay ito sa tamang lugar para sa tamang dahilan. Kontrolin ang sarili at alamin ang value ng bawat pisong naiipon mo. Kapag natutunan mong gawin ito dito, nagsisimula ang tunay na paglago at seguridad sa pera mo. Number six. Hindi pagtatala o pagmonitor ng iyong ipon at gastusin. Maraming Pilipino ang nagkakaroon ng ipon, pero hindi nila ito sinusubaybayan. Hindi nila alam kung gaano karami ang naiipon at kung saan napupunta ang bawat piso. Kapag walang tala o monitor, madali kang maligaw sa financial goals mo. Minsan akala mo sapat na ang ipon mo, pero sa katotohanan may mga gastusin na hindi mo naitala. At sa huli, parang hindi mo alam kung bakit hindi tumataas ang ipon mo kahit todo kayod ka. Ang pagtatala ay nagbibigay ng malinaw na larawan ng pera mo. Malalaman mo kung saan napupunta at kung magkano ang naiipon mo sa katotohanan. Makakatulong ito para maiwasan ang sobrang paggastos sa mga bagay na hindi mahalaga at mas madali kang makakagawa ng planong pangmatagalan para sa ipon mo. Kapag nakikita mo sa tala, mas nagiging disiplinado ka sa bawat galaw ng pera mo. Kapag hindi nagmo-monitor, madali kang maapektuhan ng impulsive purchases. Walang baseline na sinusunod, kaya bawat paggastos ay parang random. Madalas nagtataka ang marami, bakit nauubos ang pera nila agad? Ang simpleng pag-monitor ay nagbabago ng pananaw at gawi mo sa pera. Mas nagiging aware ka sa value ng bawat piso at mas nagiging responsable sa paggamit nito. Maraming tools at paraan para masubaybayan ang ipon at gastos. Pwede kang gumamit ng notebook, simpleng spreadsheet o kahit mobile app. Ang mahalaga ay consistent at honest ka sa pagtatala ng bawat galaw ng pera mo. Hindi mo kailangan maging perfect basta sinusubaybayan mo at pinag-iisipan ang bawat desisyon. Kapag nagawa mo ito, unti-unting lalago ang ipon mo At mas gagaan ang pamumuhay mo. Kung gusto mong tuluyang umangat, kailangan mong maging aware sa bawat piso na pumapasok at lumalabas. Huwag hayaang mawala ang pera mo nang hindi mo nalalaman. I-monitor ang ipon mo at gastusin mo araw-araw. Magkaroon ng tala at alamin kung paano mas mapapalago ang pera mo. Dito nagsisimula ang tunay na kontrol at pag-unlad sa buhay mo. Number seven. Pagsuway sa disiplina at konsistensya sa pag-iipon. Maraming Pilipino ang nagsisimula mag-ipon pero hindi nagtatagal. Mabilis silang nawawalan ng gana kapag nakakita ng ibang bagay na mas kaakit-akit. Ang problema ay kapag wala kang disiplina, ang ipon mo ay unti-unting nauubos o hindi lumalago. Kadalasan iniisip na okay lang minsan lang hindi magtabi. Pero pag nakasanayan ito, nauuwi sa habit na nakakasira sa future. At sa huli nagtataka ka kung bakit hindi ka pa rin umasenso kahit todo kayod ka sa trabaho. Ang consistency ay susi sa paglago ng ipon. Kahit maliit ang naiipon mo, basta regular, ay mas mabilis ang epekto kaysa sa malaking halaga na paminsan-minsan lang ilalagay. Kapag consistent ka, mas nagiging natural ang pagtitipid at hindi mo na nararamdaman na nagpipigil ka sa sarili. Ang disiplina at consistency ay nagbibigay ng structure sa financial life mo. At ito rin ang nagtuturo sa iyo kung paano pahalagahan ang bawat pisong pinaghirapan mo. Kapag madalas sumuway sa sariling plano, nawawala ang sense of control sa pera. Kahit may ipon ka, posibleng nauubos ito sa walang kwentang bagay. Kapag hindi consistent ang saving habits, mas mahirap makaabot sa financial goals. Mas mataas ang chance na lalapit ka sa utang o hindi makakabili ng importanteng bagay sa tamang oras. Ito ang dahilan kung bakit maraming Pilipino ang nakakaranas ng financial stress kahit kumikita ng maayos. Kailangan mong turuan ang sarili na maging consistent sa pag-iipon. Mag-set ng regular schedule at amount kahit maliit, basta hindi nawawala ang habit. Kapag nakasanayan mo ang routine, mas madali kang makakagawa ng long-term plans at mas magiging handa ka sa kahit anong financial challenge na darating. Ang consistency ay hindi instant, pero sa paglipas ng panahon ito ay magbubunga ng malaking resulta. Kung gusto mong umangat sa buhay, huwag hayaan na ang ipon mo ay mawala ng direksyon. I-prioritize ang disiplina at consistency sa bawat hakbang. Ituring ang ipon bilang kasangga sa iyong kinabukasan, hindi bilang temporary na bulsa. Kapag natutunan mong maging disiplinado dito, magsisimula ang tunay na financial freedom at sa huli makikita mo ang bunga ng sipag at tiyaga sa bawat pisong pinaghirapan mo.
Sa buhay, ang tunay na kapangyarihan ay hindi nasusukat sa dami ng pera sa bulsa, kundi sa kakayahan mong kontrolin ang sarili at pamahalaan ang bawat pisong pinaghirapan mo. Ang ipon ay hindi lamang pera, ito ay simbolo ng disiplina, pagtitiyaga, at pagmamahal sa sarili sa hinaharap. Kapag natutunan mong iwasan ang mga pagkakamaling paulit-ulit na sumisira sa iyong savings, matututo ka ring iwasan ang mga pagkakamaling humahadlang sa ibang aspeto ng buhay. Ang bawat desisyon, gaano man kaliit, ay may epekto sa hinaharap, at ang pag-unawa dito ay nagtuturo sa atin ng tunay na kalayaan at kapayapaan ng isip. Hindi mahalaga kung gaano ka kahirap magsimula. Ang mahalaga ay simulan mo sa tamang paraan, maging consistent at manatiling disiplinado. Muli kaibigan, iniimbitahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin. Paki-like na din ito at share sa iyong mga kaibigan at sama-sama tayong umunlad sa buhay. Huwag mong hayaan na ang iyong ipon at pera ay masayang lamang. Gamitin mo ito bilang kasangkapan para sa mas matatag, mas malaya at mas makabuluhang buhay. Sa bawat hakbang na ginagawa mo upang protektahan at palaguin ang iyong ipon, tinuturuan mo rin ang sarili mo kung paano maging matatag sa harap ng anumang pagsubok. Ang tunay na kayamanan ay hindi nasusukat sa yaman na nakikita, kundi sa yaman na nararamdaman sa puso at isip mo sa bawat tamang desisyon. Ang kontrol sa sarili at tamang pagpapahalaga sa ipon ay daan tungo sa kalayaan, katahimikan at buhay na may saysay.